Cheers! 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 Oh, cheesy scallops. Cheers! Boom pare, welcome. Nandito kami ngayon sa Samgyup para kumain ng Samgyupsal. Wala nang patumpik-tumpik pa, tikman na natin to. Ay, ito kay Tayo. Cheers! Creamy. Lasang gatas. Meron tayo dito iba't ibang klase ng mga beef. Ito yung herb pork. Tapos, salt and pepper. Pork marinated, mother sauce ata tawag nila dito. Meron din mga squid rings, yung lemongrass, tsaka yung gochujang na squid rings. Dalawa. Pero pagpunta nyo pa lang dito, binibigay na nila lahat. Hindi nyo na kailangan mag-order. Pag naubos na lang, saka na lang kayo order ulit. Para sa unang karne natin, gochujang. Sausaw natin dito sa sili. Cheers! Masarap. Sarap din yung scallops nila, the best. Kahit maliit lang, masarap. Masarap yung cheese, parang creamy na may halong gatas or iba. Cheers! Lagyan natin ng cheese. Lagyan natin ng konting sauce. Yun. Cheers! Meron tayo ditong pork marinated. Yung tinatawag nila mother sauce, tapos nilagyan ko ng cheese. Cheers! Mainit pa.
Ano ata ito eh? Parang pork belly. Lagyan ulit natin ng cheese. Tapos dito sa ating karne. Oops, nahulog. Cheers sa inyo, pare. Meron ditong kimchi, pare. Tikman natin. Cheers! Hindi siya ganun kaasim. Sakto yung lasa niya, sakto din spiciness niya. Okay. Tapos meron ditong dilis, yung parang may sugar. Tikman natin. Cheers. Gusto natin lutuin yung kanilang gochujang na squid rings. Mabilis ang luto lang to para hindi makunat. Para sa unang squid natin pare, umusok-usok pa. Cheers sa inyo. Next naman, meron sila ditong ano, na spicy scallops. Ayan. Tapos crab sticks. Ewan ko ano to, parang fish balls. Hinoki mushroom. Pero ito gusto ko, salang na natin to. So yun, luto na ang ating unang spicy scallops. Oh, musok pa pare. Init. Cheers. Yung sauce niya parang ano, parang yung sauce ng kimchi. Maganda dito pare, lagyan natin ng cheese. Cheese. Yan sa scallops, kakamayin ko na. Kamayin ko na. Cheers.
Ito naman yung kanilang herbal pork. <clears throat> Tikman natin ang lasa nito. Mainit pa. Cheers! Mainit. Meron tayo dito spicy beef na gochujang. Ayan. Nakasalang pa lang. Tapos meron tayong cheese, merong crab stick. Ito yung mga naubos ko na cheesy scallop. Tapos ito yung salt and pepper na pork nila. Matabang eh. Mamaya order ulit tayo ng ano, ng cheesy scallops. Yun yung masarap nila dito. Parang may lasang gatas. The best. Luto na itong ano na, spicy beef. Tikman natin. Maganda rito pare, lagyan natin ng cheese. Ayan. Oh, unlimited yung cheese dito. Mainit-init pa. Ha! Sarap. Ito naman yung crab sticks nila. Try natin yung sausaw dito sa ito. Parang char siu sauce. Sarap ng sauce. Parang samjang pala yung sauce na to. Samjang to, no? Yung sauce, yung lasa. Kayo nang bahala kung samjang ba yan. Walang. Meron din pala dito ng radish. Sa atin, atsara lang to eh. Sarap. Tamis. Sarap nito, oh. Parang apple yung lasa, pero labanos to eh. So dumating na yung scallops natin, para yung cheesy scallops. Ito yung pinakamasarap na nagustuhan ko dito. Salang na natin to. Solve pare. Ganyan gaano karami naubos yung scallops.
Thank you. Thank you.